So magandang araw, mga parikoy. So mayroon tayong tutorial ngayon at importante po ito dahil mayroong humingi sa akin ng tulong dahil na-hack yung kanyang Facebook account. So nagtanong siya sa akin kung paano natin i-report kung na-hack yung iyong account kasi alam mo naman na hindi lahat na tao ay bihasa magamit ng kanilang cellphone or hindi nila alam kung paano i-report pag na-hack yung account mo. So, ganito na lang ang gagawin mo, mga parikoy. So, una, pupunta ka sa iyong Facebook account. Example, na-hack yung account, yung original mong account. So, gagamit ka ngayon ng ibang account para mai-report mo yung account na na-hack. So, ganito lang, mga parikoy. So, kagaya nitong humingi sa akin ng tulong, example lang to kasi na-hack yung account na ito. Ito lang gagawin mo, parikoy. So, na-hack yung account ni Jeep Jeep Kasag. Ayan. So ngayon, nakita mo na yung kanyang profile. Ang una ay pipindot ka dito sa may right side, may tatlong dot dito. Yan, yan. Ngayon, pag nakita mo na yung tatlong dot na yun, ang lalabas ay ito, report profile. Nakita mo yung report profile may <clears throat> sa may pangalawa. Ayan, pindutin natin yan. Ayan. So, ang lalabas ay ito, please select problem. So, ang gagawin mo lamang ay sabihin mo, fake account. Ayan. <clears throat> So, ngayon, pagkatapos ng fake account, ito ngayon ang lalabas, yung community standard. So, kung magbasa pa tayo doon sa community standard, ay lalo tayong mahirapan. So, pindutin natin yung submit. Ayan. So, pag submit, yan yung lalabas. Ayan. Thank you. Magme-message sa'yo or mayroong nakalagay sa taas na thank you, we receive your report. So, hahanap sila ngayon ng desisyon. So, ngayon, at ito yung gagawin natin. Ipindutin natin yung next. So, yan. So, pag na-report na yan, kailangan ay marami kayong mag-report sa kanya. At para magkaroon siya ng massive report, para makita rin ni Facebook na maraming nagre-report, ibig sabihin na hack po ito. So, ang pipindutin natin ngayon is done. Ayan. So, na-report ko na. So, kailangan ay marami ring mag-report sa kanya, yung mga kanyang kamag-anak, upang makita ni Facebook na na-hack po ito. So, ganyan lang ang pag-report pag na-hack yung iyong account, mga parikoy. So, marami pong salamat sa inyong panonood dito sa aking video. At sana may natutunan kayo.